Morning!
Ana.
Panibagong araw naman to mga idol. O si Sofia nagsulat sa iyang ngalan. Uy, kabalo naman musulat si Sofia. Hi, Sofia. Kiss papa, be. Kay mo masahero na si papa.
Hmm.
Wala siya klase ron guys kay siyempre. Bali, Biyernes pa yung balik klase. Lunes no, Lunes. Oh, si James. Hi, James. Hmm.
Kaya dun de, taas kayo.
Ayo.
Puti dali.
Hmm.
Pando ko pando.
Happy to Kantahan ko muna si James. Okay. Kailangan ko ikaw
Padawa na bigas.
dito sa piling ko. Kailangan kong yakap mo at iyong halik. Kailangan ko ikaw dito sa buhay ko. Paano nang... Ay, tagaan ko ni Bibi. Muna ang jacket? Uh, no. Mm. Paano nang puso ko na ginusara? Kailangan ko'y kamo. Minsan lamang sa buhay ko. Uy, maulo ka na.
Para sulat.
Ang isang katulad mo, ako lang ang ibigin mo.
Antang mami sulat.
Kahit ikaw ay lumayo at masaktan ako, asahan nating maglalaho. Ang pag-ibig ko'y alay sa'yo lamang, kung kaya giliw dapat mong malaman. Minsan lang kitang iibigin. Stop it! Minsan lang kitang mamahalin. Ang pagmamahal sa'yo'y wala ng hangganan, dahil lang minsan ay magpakailanman. Wish ko lang. Hello guys. Ah, si Sofia guys, naga kuan guys, naga naga sulat na siya guys kay wa pa siya klase karon. Bali nagtuon siya. Mm. So, akong James, oh. Si James na ko.
Adawa sa ola.
Mm.
Watch.
Mm. <clears throat> Pangarap ko ang ibigin ka at sa habang panahon ikaw ay makasamang. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong ito at pangarap ko, pangarap ko, pangarap ko ang ibigin ka. Alright. Hi guys. Ah, ito guys, mo biyahe na ako guys, mamasahero, mamasada ako karon guys. Oh, shout out sa tanan ng mga ma'am sir, mga ma'am sir, labi na sa mga babiyahe karon. Amping kanunay o God bless po sa tanan. O kanunay yung nagpasuporta sa God bless po. Thank you for watching guys and maraming maraming salamat sa inyong kanunay suporta. Bye bye. Mabuhay kamong tanan. God bless po.